Ah, mga kaisan, inihaw po na tilapia at saka dalag. Hito. Ito po yung huli kahapon. Ang dami din po. Ginatan at saka po inihaw. Utol, yung ano yung huli pa ay. Yung inihaw, panghapon na lang ninyo.
Oo, mamaya.
Pangpulutan kaya. Ano tayo pamerinda ko ngayon?
Abay, sabi ko bumili ka na eh. Bumili ka pansit ay. Lulutuin kong may itlog.
Ikaw na tayo magluluto.
Lumi.
Ay, sige. Utoy, kain na, utoy.
Kakain po. Ito, kakain na.
Oh. Si Dasil ba? Nandun ba?
Dahil kalaro. Wala mo.
Si na ate ah. Yan si ate.
Andito po ako sa vlog ni Kainsan.
Ah, kumusta si ate?
Okay naman.
Hindi mo kasama doon. Hindi mo kasama ngayon.
Ay, di kami magkahiwalay.
Ay, Lily ano. Yan, sa Kuwait din. Si Ace ah.
Yan si Ace. Yan ba yung nagbalikbayan?
Oo, yan na nga.
Hindi ka naaalis.
Hindi ko pa po alam.
Ah, ari ay si Kambal.
Yan, si Kambal.
Ari isa si Kambal din. Ari si Tatay.
Oo. Pasok ate kayo. Si Kuya.
Kain po.
Si ate ano.
Andun, oh. Sige, salamat. Kami tiningnan namin yung durian.
Oh, ano, may bunga.
Ay, hinog na.
Marami po, kaya lang maliliit pa, baka by October pa daw po.
Ay, matagal pa.
Kaya kami.
Kaya pala makasakit na tanong.
Saan ba yung kampingan ninyo?
Ay, doon sa likod. Ay, hindi pa malinis masyado.
Ah, ikaw muna, dahil magdudumi yung iyong magandang
Ay, walang problema.
Ay, wala po.
Yeah.
dampa.
Ah. Walang problema ate.
<laughs> Yan ang ganda, ano?
Yeah.
Marami kang tanim na tilapia.
Oh, meron ate ah. Yan, ito.
Oh, hindi ka na talaga babalik.
Dito po muna. Nakakamiss din ang Kuwait eh, ano.
Mainit.
Mainit ngayon ano.
52 degree daw.
Maling uy.
Oh. Pero yan ang ginawa dito sa inyo.
Sarap ano? Sarap ito.
Oh, medyo maginhawa ng kaunti.
Kain po.
Yan sila ate. Ano, kakain ako to eh.
Kain po. Kain na. Kain na.
Hala, hala, hala. Utoy.
Kain na po.
Hala, utoy. Kakain po mga kainsan. Talagang yung inihaw ko, ihaw na ihaw na kanina pa ay. Kakain ho, kakain. Kakain ho. Mga kainsan, kakain po.
Kakain po.
Kain po. Kain po.
Kaya na ito.
Ano tol?
Malilito ko sa natingin eh. Meron din, meron doon na. Makuha ng Diyos.
Ah, mga kaisan, ako po muna ay pauwi. Sinautol na po ang mag-iihaw na rin, si Ace. Tsaka si Bombay. Pag-graduation naman po ng aking anak at gawa ng di ba po ay nagchichis at tsaka taekwondo.
Ay, mainit nga pala. Mainit pala naman.
Mait maagri.
Nakulo, nakulo, no.
Oo.
Maganda tayantang ang luto.
Tayang tang.
Tayantang. Hindi persado. Ano?
Oo, siya na magluluto na rin. Tayang tang po eh. Yan, sabi ko nga sa inyo mga kaisan, pag-graduation muna tayo. Sisilipin po muna natin sila. Sina Kuya Pago, yung ating pinapagawang mini lake. Ikaw muna mag-ihaw, utol.
Oo, ako nag-iihaw. Ano, dala ko yung tong. Oh, pagkaganda na ito, tatlong salansan pa.
Mm.
Ano?
Mm. Yan, sina utol ah. Ah, pagkadami din santol. Nalalaglag utol. Yan na, oh.
Maganda, maligat, ano?
Ang alin?
Ganda na pala, ano?
Oo. Yan, salansa na po, oh. Yan po ay tatlong ano pa. Tatlong hanay pa.
Patay na rin.
Oo.
Sayang, ano, ano. Tagal na hinintay ay.
Oo. Nakikita na ang ganda na utoy. Yan, sina Elmer po. Sina Kuya Pago. Ah, laking tibay ano. May palaman na bato.
Ito na, matipansit yan.
Oo, oh, isa nga ano.
Bato nga natutunaw.
May upo ah, walang bunga.
Kondol.
Kundol ba yan? Kundol ba?
Oo.
Hindi ba upo?
Hindi masarap yan.
Ay, binabagkat iyan.
Bagkat, masarap.
Pagkundol. Ah, mga kaisan, oh. Laki ng tubig, oh. Galing sa mga bukal po yan. Sina Utol is, si ano naman po, sina Kambal doon, nag-uubra sa kabila. Sina ginagawa babuyan, doon po sila busy, yung dalawang kambal. Yun po ang tubig, oh, doon ang gagaling, oh. Ang ganda. Nakikita na po ang ganda. Lalo po ito po ay may tubig na. Yun po, sina Kambal sa kabila, doon, doon. Sina Batatay, si Bombay.
Tibay ano to eh. Kaya pag oo.
May isda ay.
Madalag yan, yan, kantong yan. Aba. Isdaan yan, kaya lang eh. Balaon yan utoy. Tayo po eh, katatapos din lang manguha ng talong kanina. Ay ako po dalian na pauwi at hahabol po ako sa graduation. Ay graduation po ng chess. Tsaka yung sabi ko nga sa inyo, taekwondo. Ano to eh? May iwanan muna kita. Ikaw na mag-ihaw na rin.
Ako na. Magandang hapon po mga kainsan. Si kuya po yan sa may ano, graduation po nung yung po dalawang bata. Tayo po muna ang iniwan po sa atin na rin kanyang camera. Yan, tayo po ay nag-ano po. Nag iihaw po. Meron po yung huli namin kahapon mga kainsan. Yan, sarap na rin. Ito pa din yung dalawa. Oh. Yan. Natin pong ano na. Iyaano na po yan sa pinggan. Yan mga kainsan, luto na po ang ating inihaw.
Ay Morris B. Ramudo. Maureen Leona B. Ramudo. Marco Riley B. Ramudo. Nathan Ariana A. Abordo. Janela D. Sena. Colleen Cristo Casarpa. Juan Caleb T. Alanini.
Was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something.
Ah, mga kainsan, ginabi na po tayo. <laughs> Yari naman po, binisita ko lang po yung inobra ni na ano, ng ating mga kaibigan ni na Kuya Pagu. Andun sa kabila. Katapos lang pong mag ano natin ay mag umattend po sa ano ng aking dalawang anak ay napahunta na sa mga coach. Ayan. Hello po sa coach ng aking mga anak. Ay napahunta. Bukas po ako'y maagap. Ano, Milky? Binisita ko lang po aring ano, aring paligid ng palaisdaan po at ayos po. Mga ano na lang mga kainsan, dalawang tatlong sako na lang na patong. Tapos ay hahanayin natin ng bato ang ilalim. Malalagyan na natin ng ano po, isda. Lik-lik. Alas 8:30 na. Tayo po pauwi na rin. Pauwi na rin tayo mga kainsan. At gabi na. Ay alam mo eh, binisita ko pa rin ang ano, talungan doon sa kabila. Ay alam mo eh, ako'y gayon mga kainsan. Ako ba'y hindi mapakali pag kailangan ko lahat ng mga gawa ko ayos lahat.
Yan mga kaisan, pauwi na po tayo. At bukas po tayo ay maagap at may parating po tayong bisita. Sina Tito at sina Tita. Yan mga kaisan, maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. Stay humble and God bless. Peace. Bye. Yung pating hito ay hindi na natin nakain. Hindi na natin nakita ay baka napulutan na ng kuya. Hindi ko na sila inabot ay. Yan, maraming maraming salamat po. Bye. Good night po. Good night. Good night. Chu. Lucky. Good night. Good night. Good night. Bye-bye na. Bye-bye na. Bye-bye na. Bye-bye na. Ako yung ipalis na. Bye-bye na. Bye-bye na. Uy. Bye-bye na. Bye-bye na. Bye-bye na. Bye-bye na. Nasaan si Lucky? Neng. Bye-bye na. Bye-bye na. Bye-bye na. Bye-bye na. Ah. Bye-bye na. Bye-bye na. Kayo ba'y naligo? Naliguan ba kayo? Hindi kayo naliguan ano? Hindi. Nasaan na yung iba? Dali, dali. Nasaan si Lucky Four? Si Lucky Four nasaan? Lucky Four! Lucky Four! Dali! Nasaan si Lucky Four, ha? Nasaan si Lucky Four? Sasama ka ba pa uwi? Huh? Sasama ka? Si Biljan, natawag si Biljan. Huh? Bye-bye, good night. Good night. Sasama po yung mga yan. Hindi naman kayo pwede sumama eh. Bantay na kayo dito sa bukid. Oh, dali! Milky! Milky!